1 Thessalonians chapter 4 verse 7. For God did not call us to uncleanness, but in holiness. Jesus said in John chapter 15 verse 14, You are my friends if you do whatever I command you. Verse 15, No longer do I call you servant, for a servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all things that I heard from my Father, I have made known to you. Sabi sa Galatia chapter 5 verse 16, Ito ang sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at huwag ninyong susundin ang pita ng laman. Katulad ng pangangalunya, karimari-marim na pamumuhay, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagkagalit, paninibugho, kasakiman, pagkakabahabahagi, pagkakakampi-kampi, pagkainggit, paglalasing, walang talos na pagsasaya at iba pang tulad nito. Kaya kapatid, huwag ka nang gumawa ng makabundong bagay at makalaman, mga hangaring pansanlibutan, at magsikap gumawa ng mabuti at mga banal na bagay ayon sa kalooban ng Diyos at ng Espiritu Santo. At huwag mong bigyan ng kalungkutan ng Espiritu Santo ang iyong sarili dahil sa paggawa ng masama, ng mali at hindi nais ng Diyos at ng Holy Spirit.
At ipahamak ang
Matutong magpigil at sumampalataya sa Diyos na nagbibigay sa atin ng kailangan at lakas para magawa nating labanin ang ating makalaman at makamundong hangarin at maging isang tunay na Kristiyano. Dahil sabi ng Diyos, hindi tatanggapin sa kanyang kaharian ang gumagawa ng gayong mga bagay.